Ito talaga ang pinakamahirap na sitwasyon sa buhay ng isang nanay at tatay sa iisang bata mga idol. Yung magkasakit yung baby mo, tapos may sakit ka rin, yung magkasabay pa talaga kayo. Tapos yung hirap na hirap kang gumalaw pero pilit mong ginagalaw para lang maalagaan yung baby mo, mapakain mo, mapainom mo ng gamot para mabilis gumaling. Kasi mahirap talaga pag ang bata magkasakit mga idol. Kaya kahit nga hirap na hirap ka sa sarili mo, ipilit mo pa rin itong gawin alang-alang lang din sa baby mo. Yung tipong hirap na hirap ka din kumain, yung wala kang ganang kumain, pero pilit mo itong kainin para lumakas din yung katawan mo. At para makainom ka rin ng gamot kasi sa'yo din kumukuha ng lakas ng katawan ang baby mo. Kaya sa ganitong sitwasyon, eh, dapat mo talagang labanan mga idol. Ngayon mga idol, dadalhin natin si baby sa manghihilot para matingnan kung may pilay o wala.
So ayun yung mga idol, sabi ng manghihilot eh, may pilay sa likod at sa dibdib. Bali dati din niyang pilay kasi sa kanyang edad kasi mga idol eh, napakalikot na. Lagi na lang nadadapa kaya yun napapilay. So sana gumaling na kami para makagalaw na rin ng maayos at makatrabaho na din kasi mahirap talaga pag may sakit. Lalo na yung lalo na kung bata ang may sakit kasi puyatan, puyatan talaga mga idol. Tulad kagabi, walang tulog. Mahirap talaga. So sana gumaling na kami. Ayan, hindi kawawa si baby.